Mga karels, what up mga karels? Ayan, nagluto ako ng inadobong halo-halong gulay. Uminom ka ng tubig doon. Ayan o. Para sa tanghalian ng aking pamilya. Ito. Ayan. Simpleng luto lang mga karels. Ayan sa pamilya ko ngayong tanghali na to. Maraming salamat Lord sa pagkain na to. Sana ganun din ibang tao Lord, may makain sa hapagkainan. Thank you very much Lord sa lahat ng blessing at maraming salamat sa araw-araw naming paggabay mo sa amin. At sana ganun din ibang tao Lord, lalo na yung mga nasa kalsada, nagbabanat ng buto para makakain lang sana, makahanap sila ng pagkain para sa kanilang mga anak. Maraming salamat at shout out sa lahat ng mga OFW saan mang panig sa mundo. God bless sa inyo lahat at more power at lagi kayong gabayan ng ating Panginoon Diyos. Ayan, kain na tayo. Maraming maraming salamat. Thank you for watching at sa aking mga patala, maraming maraming salamat sa inyo. God bless and more powers. God bless sa lahat. Bye-bye.